Ayan guys, gagawa tayo ng eto, pulboron guys. Lalagyan ko siya ng ribbon. Kasi ito ang gagamitin ng bukas guys, ikakasal. Ito yung ibebenta nila sa mga bisita nila. Ayan, kaya balutin ko na siya guys. Ay, ribbon pala, lalagyan ko ng ribbon. Ayan, lalagyan ko na siya ng ribbon guys. Ito yung ribbon nila, gold. Ayan. Ayan. Simple lang guys, tatali ko lang siya ng bonggang-bongga. Ayan. Para lang may makita mga achichi-achichi ba. Ayan. Ito yung ilalako ng bride at groom bukas guys. Doon sa reception. Ito. Maganda na siya tingnan kasi may ribbon na siya. Maganda. Mas maganda siya tingnan pag mahaba yung ribbon. Ayan. Ito yung ilalako ng bride at groom bukas sa reception. Ayan. Bibilhin ito ng mga bisita guys. Sana mabenta nila ito ng bonggang-bongga. Ayan, magbabalot na tayo. Ganda yung ribbon nila guys. Gold.
Ganyan lang kasimple guys. Ayan. Maganda siya tingnan pagka medyo hindi kapos yung ribbon niya. Yung ganito. May design-design yan. Ganda. So, malapit na akong matapos guys. Marami ito. 54 pesos pieces. Pieces. Ayan. Kailangan sikipan mo siya para hindi siya madulas. Pag madulas kasi baka mamaya bibigay sa box niya.
Buksan ko na.
Mag-video. Naka-charge yung isa. Ayan guys, patapos na ako. 2, 4, 6, 8, 10 na lang yung lalagyan ko ng ribbon.
Mahuli. Bukas ko na rin yan. Bilang yan, bilang yan. Yan guys, may sumisingit. Gustong kumuha ng isa. Sabi ko bilang ito sa 54 person bukas kung bawasan ngayon. Ayan, done na guys. Ayan na guys, ito na lahat ng aking nagawang pulboro na Goldilocks. Lalagyan ko ng ribbon para bukas sa aming bride at groom. May kakasal kasi bukas guys. So dito nila ito ilalagay. Dito nila ito ilalagay sa basket. Yan. Iikot nila ito sa mga bisita nila. Ayan. So, ilagay natin siya sa Eto. Lagay na natin isa-isa. Ayan. Ilagay ko na guys. Ayan. Eto. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please comment down below and like, subscribe my YouTube channel para kayo ay ma-notify sa aking mga bago video. Bye-bye!